Grabe ang init guys oh. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nila dyan oh. Natin. Ayan oh. Nag-i-install na ng mga makina sa loob. Nandun sa kabila siguro yung pangalan niyan kasi wala rito oh. Ayan oh. Tingnan natin. Oo. Wala ang pangalan dyan. Nandun sa kabila yan. Kasi may kalsada yung likod niyan. Tapos daanan ng train. Diyan dumadaan yung train. Papuntang <clears throat> Taipei, ikot. Ikot yata yung train dyan. Abot nga rito yung ano, mga mga ano to, cover doon sa mga makina. Mga para siyang foam. Para hindi masira. Ito yung cover. Ang dami nito eh. Sa anong bagyo, sa lakas ng hangin, kaabot dito. Ang init oh. Pero yung hangin niya, malamig-lamig naman. Kasi kung walang hangin, katulad ng tag-init talaga rito, eh, sobra, mainit din eh. Pinas lang din. Yan oh. Sarap lang kasi meron nang na, ano, ng lilim ba. Yan yung panahon. Ang daming nagpapaputok. Ewan ko kung ayan oh. Yung iba kasi dito nagsiselebrate mga birthday, ganyan sila eh, nagpapaputok. Tapos ito reject na oh. Laki pa oh. Dito wala naman kasing ano rito, pakialam. May konting gasgas lang. Isang rolyo na yan. Buong maha-, mahaba ang isang rolyo niyan. Siguro mga gaano ba kahaba? Mga ayan, yan din hanggang dyan sa dulo. Yung semento. Mahaba ang isang rolyo niyan. Kaya pag may gasgas isa, reject na yan. Kasama na yung plastic niyan. Pero ang diskarte naman, pagka reject yung kasunod, pinuputol yung plastic para hindi naman sobrang sayang. Tinapon pa nga rito yung plastic oh. Ah, hindi naman literal tinapon siguro to. Napadpad siguro to ng ano, hangin. Mm. Tapos ito, ano to? Ah, kuryente. <laughs> Ang galing oh, nandyan lang yung ano, Kuryente. May linya. Hmm, linya ng kuryente oh. Tapos doon sa likod meron din. Kasi dalawa ang gamit kasi rito eh. Baka ito yung sa solar. Hindi ko rin sure. Meron din doon sa likod eh. Or ito yung kuryente talaga. Galing doon. Kasi ito iba na to. Siguro kapatid nung ano, itong building na to. Kamag-anak lang din nila yan. Yung may-ari. Kaya walang gate-gate yung ano dito. Saka yung mga, ayan, dati yan, may malunggay dyan tanim eh. Nangunguha ang as, nangunguha kami dyan minsan eh, pag malago. Saka ngayon, yung isang kasamang Pinoy naggapas dyan, naglinis, pinalinis. Pero dati naman, nung nakaraan, sila sa side ng kabila, palitan. Pero kung tutuusin, dito to na ano eh. Sakop kasi ito. Pero siguro yun na yung naging usapan nila. May mga Pinoy din dyan ngayon, marinig mo dyan eh. Kasi dorm nila yung likod. Tapos, nandyan yung C R namin sa likod na liguan ba? Mga shower. Diyan kami madalas naliligo. So marinig mo yung mga tugtugan nila dyan, mga minsan Andrew eh, di ba? Mga basta mga Pinoy. Kumakanta-kanta pa nga eh. Kasi dati, uh, tropa nila yung ano dyan, umalis na. Nasa kabila yung pumapasok minsan dito. Diyan, dito, dito nagtrabaho yon. Dito. Kamag-anak noon, kamag-anak lang daw yan. So, kanal oh. Malinis naman yung kanal dito. Doon lang sa dulo kaya hindi namin na doon para hindi bumara. Actually, ikot tong kanal na to. Ayan, yan dyan sa gilid. May kanal din yan. Papunta doon. Ayan, ilog na yan dyan. Yung may pader na yan. Oh. Yung may mga poste niyan. Bago yung poste, ang katabi niyan, ilog. Malaking ilog dyan. Maraming yatang tilapia dyan eh. Nga lang, maraming ano ba dyan, toxic na na ano. Dito pa nga lang, yung minsan yung tubig na, na ano sa plastic, toxic yun eh. Napupunta rin dyan. Tas makikita mo dyan, bumubula-bula eh. Ewan ko kung may tilapia na bubuhay dyan. Pero parang meron eh, kasi meron pagong eh. Nga lang, hindi na malinis yan. Dapat yung, hindi sa mga ilog ba, yung lawa-lawa na marami dito eh. Parang isla ba na malayo sa, ano, sa bukid talaga. Yun, nanguhuli yung ano. Nanguhuli nga yata sila ngayon. Hindi lang ako nasama kasi mainit.
Ano tayo sa init, yung babad. Babad na nga sa init pag nagbiyahe. Pag natsambahan mo na tanghaling tapat yung baba. Ganyan, no? Kaya pagkapahinga naman, hangga't maaari, hindi muna tayo magpaano. Bukas trabaho na naman eh. Nakaraan, nilinis namin to. Yun pala, pini-spray lang din. Kasi humaba yung damo rito. Tapos pinalinis naman nung head ng H R. Di binunot namin. Mula seven thirty, ah, seven forty ng umaga, inabot kami ng halos eight thirty na eh. Kasi simula dun, no, napuno na to. Pati sa kanal, tumubo yung mga ma-, malalaking damo na. Lumago na ba? Tapos nung nakaraan, in-spray, ayan oh, in-spray lang yan eh. Pina-spray din pagkalipas ng isang linggo, pina-spray doon, sinabay naman yung mga gilid, pati doon sa likod. Pati doon oh, yung mga ibang namatay na ginapasan, sprayan niya. Ito, hindi na in-spray. Ayan oh, buhay. Pero buhay din naman ulit. Dapat sinabay na lang. Nagpapakapawis pa kami dito magbunot. Kasi malako, malaki na yung mga damo. Ito nga, oh, mga lupa na to. Oh. Galing to sa mga damo eh. Diyan sa kanal yung iba. Pati kasi dyan sa likod, ginapas din namin. So yan lang, grabe ang init oh. Laban lang, laban lang talaga mga kababayan. And God bless.